Mga Bilang, Kabanatang tatlumpu't lima. At sinalita ng Panginoon kay Moises sa mga kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan sa Jericho na sinasabi, Iutos mo sa mga anak ni Israel na kanilang bigyan ang mga Levita sa mana na kanilang pag-aari na mga bayan na matatahanan, at ang mga pastulan sa palibot ng mga bayang yaon ay ibibigay ninyo sa mga Levita. At mapapasa kanila ang mga bayan upang tahanan, at ang kanilang mga pastulan ay sa kanilang mga kawan, at sa kanilang mga pag-aari, at sa lahat nilang mga hayop. At ang mga pastulan sa mga bayan na inyong ibibigay sa mga Levita ay isang libong siko sa palibot mula sa kuta ng bayan hanggang sa dakong labas. At ang inyong susukatin sa labas ng bayan sa dakong silanganan ay dalawang libong siko, at sa dakong timugan ay dalawang libong siko, at sa dakong kalunuran ay dalawang libong siko, at sa dakong hilagaan ay dalawang libong siko, na ang bayan ay sa gitna. Ito ang magiging sa kanila'y mga pastulan sa mga bayan. At ang mga bayan na inyong ibinibigay sa mga Levita ay ang anim na bayan na ampunan na siya ninyong ibibigay na matatakasan ng nakamatay ng tao. At bukod sa rito ay magbibigay kayo ng apatnapu't dalawang bayan. Lahat ng mga bayan na inyong ibibigay sa mga Levita ay apatnapu't walong bayan. Inyong ibibigay sampu ng kanilang mga pastulan. At tungkol sa mga bayan na pag-aari ng mga anak ni Israel na inyong ibibigay, ay kukuha kayo ng marami sa marami. At sa kaunti ay kukuha kayo ng kaunti. Bawat isa ayon sa kanyang mana na kanyang minamana ay magbibigay sa kanyang mga bayan sa mga Levita. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, pagkaraan ninyo ng Jordan sa lupain ng Kanaan, ay pipili nga kayo ng mga bayan na maging mga bayang ampunan sa inyo, upang ang nakamatay ng tao na pumatay ng sinumang tao na hindi sinasadya ay makatakas doon. At ang mga bayang yaong ay magiging sa inyo'y pinakaampunan laban sa mga manghiganti, upang ang nakamatay ay huwag mamatay hanggang sa may tayo sa kapisanan na kahatulan.
At ang mga bayan na inyong ibibigay ay anim na bayang ampunan sa inyo. Magbibigay kayo ng tatlong bayan sa dako roon ng Jordan, at tatlong bayan ang ibibigay ninyo sa lupain ng Kanaan, siyang magiging mga bayang ampunan sa mga anak ni Israel at sa mga taga-ibang lupa at sa makikipamayan sa kanila ay magiging ampunan ang anim na bayang ito, upang ang bawat nakamatay ng sinumang tao na hindi sinasadya ay makatakas doon. Ngunit kung kaniyang saktan ang kaniyang kapwa ng isang kasangkapang bakal, na anupat namatay siya, siya nga'y mamamatay tao. Ang mamamatay tao ay walang pagsalang papatayin. At kung kaniyang saktan ng isang batong tangan niya sa kamay na ikamamatay ng isang tao, at namatay nga, mamamatay tao siya. Ang mamamatay tao ay walang pagsalang papatayin. O kung kaniyang saktan ng isang almas na kahoy na tangan niya sa kamay na ikamamatay ng tao, at namatay nga, ay mamamatay tao siya. Ang mamamatay tao ay walang pagsalang papatayin. Ang manghihiganti sa dugo ay siyang papatay sa pumatay. Pagka nasumpungan niya ay kaniyang papatayin. At kung kaniyang itinulak sa kapuotan o kaniyang hinagis na binanta, anupat siya'y namatay, o sa pakipagkaalit ay sinaktan niya ng kaniyang kamay, na anupat siya'y namatay, siya na sumakit ay walang pagsalang papatayin. Siya ay mamamatay tao. Ang maghihiganti sa dugo ay siyang papatay sa pumatay, pagka nasumpungan siya. Ngunit kung sa kabiglaanan ay kanyang maitulak na walang pakikipagkaalit, o mahagisan niya ng anumang bagay na hindi binanta, o ng anumang bato na ikamamatay ng tao, na hindi niya nakikita at kaniyang maihagis sa kanya, na anupat namatay at hindi niya kaaway, ay hindi niya pinag-aakalaan ng masama. Kung gayoy, ang kapisanan ang siyang hahatol sa sumakit at sa manghihiganti sa dugo, ayon sa mga kahatulang ito.
At ililigtas ng kapisanan ang nakamatay sa kamay ng manghihiganti sa dugo, at siya'y pababalikin ng kapisanan sa kaniyang bayang ampunan na kaniyang tinakasan, at siya'y tatahan doon hanggang sa pagkamatay ng pangulong saserdote na pinahiran ng banal na langis. Ngunit kung ang nakamatay ay lumabas sa anumang dahilan sa hangganan ng kaniyang bayang ampunan na kaniyang tinakasan, at masumpungan siya ng manghihiganti sa dugo sa labas ng hangganan ng kanyang bayang ampunan, at patayin ng manghihiganti sa dugo ang nakamatay, ay hindi siya magiging salarin sa dugo, sapagkat siya'y nararapat na tumira sa kanyang bayang ampunan hanggang sa pagkamatay ng dakilang saserdote. Ngunit pagkamatay ng dakilang saserdote, ang nakamatay ay makababalik sa lupain ng kanyang pag-aari. At ang mga bagay na ito ay magiging isang palatuntunan sa kahatulan sa inyo, sa buong panahon ng inyong mga lahi, sa lahat ng inyong mga tahanan. Sino mang pumatay sa kanino man ay papatayin ang pumatay sa patotoo ng mga saksi. Ngunit ang isang saksi ay hindi makapagpapatotoo laban sa kanino mang tao upang patayin. Bukod sa rito, huwag kayong tatanggap ng suhol sa buhay ng pumatay na magiging salarin sa pagpapatay, kundi siya'y walang pagsalang papatayin. At huwag kayong tatanggap ng suhol sa kanino mang tumakas sa kanyang bayang ampunan upang bumalik na manahan sa kanyang lupain hanggang sa pagkamatay ng dakilang saserdote. Kaya't huwag ninyong dudumhan ang lupain na inyong kinaroroonan, sapagkat ang dugo ay nagpaparumi ng lupain, at walang paglilinis na magagawa sa lupa dahil sa dugo na nabubo doon, kundi sa pamamagitan ng dugo ni yaong nagbubo. At huwag ninyong dudumhan ang lupain na inyong tinatahanan, na ako'y tumahan sa gitna niyan, sapagkat akong Panginoon ay tumatahan sa gitna ng mga anak ni Israel.